Kumpletos recados na yan mga lods. Andyan na lahat ang sangkap. Ang kulang na lang yan mga lods, tubig. Tubig at malunggay. Dahon ng malunggay mga lods. Kumpleto na yan. Tinola yan mga lods. May papaya na mga lods. May luya. Bawang at sibuyas. Patis at paminta. Asin. May chicken cubes na rin mga lods. Andyan na lahat. Lalagyan ko na lang ng tubig mga lods. Sinangkot sana mga lods. Ang bango. May patis na yan mga lods. Inaantay na ni Strong. Natatakam na si Strong kumain mga lods. Yan. Ito na mga lods ang sabaw. May sabaw na mga lods. Wow! Dagdagan pa natin. Masarap ang higop ng sabaw mga lods. Yan. Papalambutin natin ang papaya. Tatakpan lang natin mga lods. Antayin natin kumulo hanggang sa lumambot. Lagay natin ang malunggay. Eto na mga lods, ang takip. Wow! Kulong-kulo na mga lods. Yun. Medyo malambot na ang papaya nito mga lods, saka ang manok. Tikman ko na lang kung tamang-tama na ba ang anghang nito mga lods. Uy! Suwabing-suwabe mga lods. Ah! Ang anghang. Labuyo ba naman mga lods? Limang labuyo nilagay ko. Okay. Malunggay na lang. Iyon na ini. Pwerte ng kalakaga.
Laagan ko na ng malunggay. Dahon ng malunggay mga lods. Yun. Kain na tayo mga lods. Siram.